Good morning! Nung nakaraan, pinakita ko sa inyo kung paano ang paglalarawan ng numero gamit ang mga cutouts. Ngayon, gamit pa rin ang cutouts, pwedeng matuto ang bata sa pagsusulat ng, ng numero. Okay? Okay. So, yung mga bata, memoryado na po nila kung ano ang gamit ng mga ito. Maglagay ng isang dilaw, dalawang asul, isang pula. Anak, ilan na po ang katumbas niyan? Kayang-kaya nilang sabihin na one thousand twenty-one. Pero since grade three ang aking tin- tinuturuan, pinapatranslate ko pa rin sa Tagalog kasi pagdating sa test paper, Tagalog ang nilalaman. So, isang libot dalawamput isa. Sulat natin sa simbolo. Meron siyang isa, meron siyang dalawa, bakante, kaya zero ang ilalagay, at merong nag-, nilalaman na isa. So, yan po kung paano isulat ang isang libot dalawamput isa. Tandaan natin na paglibo ang pinag-uusapan, kailangan merong apat na digit. one, two, three, four. Dalawang dilaw, isang berde. Anak, ilan na po ang kabuuan niyan? Sab- okay, one hundred two, tatlong daan at dalawa. Ngayon, isulat naman po natin sa simbolo. Meron siyang dalawa, bakante, kaya zero, and then, meron siyang laman na isa. Tandaan na pagsandaan ang pinag-uusapan, meron lang po siyang tatlong digit. one, two, three.